Teka lang. Ayan, malaki na. <laughs> Ayan mga kapatid, ipagkaloob na po natin kay Pastor ng pagkakataon. Pastor.
Yan, salamat po Kuya Melvin. Happy Vesper po sa inyo pong lahat. Sa magandang umaga at ngayon ay parang wala nang, parang hindi na ulan, no? Makulimlim lang konti. <laughs> Ang Panginoon ang siyang nagpala sa atin at sa mga kapatid natin. Ano, yung iba kahit na wala ng baha ngayon, siguradong maputik sa loob ng bahay nila at sa paligid ay maraming basura. Kaya yan yung sa Manila. Yan, kaya wag na tayo magtatapon ng basura kung saan-saan, no? Ilagay talaga natin sa basurahan dahil yung itinapon natin, babalik din sa atin. Yan ang nangyari nung nagbaha. Ang pag-aaralan po natin ngayon, July 26, Huwaran para sa mga bata at kabataan. So halos kapareho din ito ng nakaraang mga araw, pero ito ay specific. Yan, mas pinadiin, huwaran para sa mga bata. Tayo po ay manalangin. Mapagpalang Diyos na siyang aming tagapagligtas sa umaga na ito, ay aming idinadalangin ng aming pong mga sarili. Kami nakakaalam ng mga katotohanan, Panginoon. Tulungan niyo po kami na maging halimbawa sa mga mura ang isip. Aming pong dalangin, O Diyos, ang bawat isa sa amin. Nawa ay italaga namin ang aming mga sarili, Panginoon. At kayo po ang maghari sa aming buhay ngayong buong maghapon na ito. Salamat, Panginoon, sa pagpatawad ng aming mga kasalanan. Salamat, O Diyos, sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sang-ayon po dito sa ating key text. Ayan, Lucas 2:52, lumago si Jesus sa karunungan, sa pangangatawan at naging kalugod-lugod sa Diyos at sa mga tao. So ano pong sinabi mga kapatid? Naging kalugod-lugod tayo naging kalugod-lugod ang ating Panginoon sa Diyos. So si Jesus lumago sa apat na aspeto: physical, mental, physical, spiritual, and social. Yan po yung apat na si Jesus Christ ay lumago. Naging halimbawa siya dyan sa apat na aspeto ng buhay niyan. No, sa pangangatawan, kailangan hindi lamang marunong ka, hindi ka lang matalino, hindi ka lang nakalulugod sa Diyos, hindi ka lang marunong makisama sa mga tao, kundi inaalagaan pa natin yung ating katawan. Kasi marami ngayon matalino lang, pero yung kanilang katawan ay bagsak at sakitin, di ba? So marami ngayon ay spiritual, pero ang katawan naman ay bagsak. Pero marami naman ang napakaganda ng katawan, pero wala namang spiritual na buhay. <laughs> Yun ang ano dyan. Dapat kinakailangan ay balance po mga kapatid, balance. Marami naman maka-Diyos, pero hindi naman makatao. Hindi naman marunong makisama sa tao. So hindi din maganda, no?
Kinakailangan na i-balance, mga kapatid. Balanse ang dapat na maging buhay po natin. At dapat tayong lumago sa apat na aspeto na yan ng ating buhay. So sabi po dito, samantalang nasa lupa, tumira si Jesus sa tahanan ng isang karpentero. Siyempre yung kanyang naging tatay-tatayan. Isinuot niya ang pinakamabuting kasuotan, maaaring maipagkaloob ng kanyang mga magulang, subalit ang mga ito ay mga mababang uri ng kasuotan ng mga manggagawa. So pinili ito ng ating Panginoong Jesus na maging buhay niya, di ba? Tayong mga tao, talagang tayong mga tao, mga ordinaryong tao talaga, hindi natin kayang piliin ang magulang natin. Pero si Jesus, kaya niyang piliin ang kanyang magulang dahil siya ay ating Panginoong Diyos. Kaya niyang piliin kung saan siya magkakatawang tao, di ba? Pero mas pinili niya sa ordinaryong tao, hindi kilalang tao. Yan. Para ang maitaas, mga kapatid, na pangalan ay ang ating Panginoong Diyos at wala nang iba pa. O, sabi pa dito, lumakad siya sa mga makabagong daan ng Nazareth at umakyat sa matarik nitong mga gulod at bundok sa kanyang tahanan. Siya sa tuwina ay gumagawa at nagiiwan ng tala ng isang buhay ng puno ng makabuluhang mga gawa. So si Jesus Christ sa tuwi-tuwina, nung siya ay tumira sa Nazareth, pumupunta sa bawat tahanan, sa mga bundok, sa lansangan, siya ay nagiging halimbawa. Siya ay nagiging huwaran, mga kapatid. Kung ginugol ni Jesus ang kanyang buhay, kasama ng mga dakila at mayaman, ang mundo ng mga nagpapagal ay mawawalan ng inspirasyon na nais ng Panginoon na magkaroon sila. So si Jesus Christ, siya ay gumugol ng panahon sa mga makasalanan, gumugol ng panahon sa mga mahirap, sa mga dukha, sa mga hindi kaya magpagamot, siya ay gumugol ng panahon. Sa mga may sakit, siya ay gumugol ng panahon. So kung si Jesus Christ daw ay gumugol lang ng panahon sa mga emperor, sa mga general, sa mga mayayaman sa lipunan. So sabi dito, hindi siya magiging inspirasyon. So hindi siya magiging halimbawa ang ating Panginoong Jesus. Pero narinig naman natin yung sinabi ng ating Panginoong Jesus. Ang anak ng tao ay hindi na parito para sa matuwid, kundi para sa makasalanan. So ang anak ng tao ay hindi na parito para sa isang mayaman, kundi sa isang mahirap spiritually. So yan po, hinahanap ng Panginoon ang nawaglit, hindi yun nandyan na. So yan po ang motto ng ating Panginoong Hesus. Yan yung lagi niyang sinasabi. Ngunit alam ni Kristo na dapat magsimula ang kanyang gawain sa pagtatalaga ng mababang hanap buhay ng mga karpentero na nagpapagal para sa kanilang pang-araw-araw na pagkain. So yan yung naranasan ni Jesus Christ, no? So, ibig sabihin si Jesus Christ isang kahig isang tuka din sa panahon na yun, no? Bilang isang karpentero ang hanap buhay.
Natutunan niya ang gawain ng isang karpentero upang kanyang matatakan ang tapat na paggawa bilang marangal at nagpapadakila sa lahat ng mga gumagawa, na ang kanilang mga paningin ay nakatuon sa kaluwalhatian ng Diyos. Ito isa sa pinakahalimbawa, mga kapatid. Bagamat simple lang ang buhay, simple lang yung hanap buhay, marangal naman ito at ang Diyos ang pinaglilingkuran, di ba? Marangal naman ito at ang nawawalhati ay ang ating Panginoong Diyos. Yan naman ang pinakamaganda dyan. At makikita nyo, kaya lumago siya sa physical dahil karpentero nga. Talagang nagbubuhat ito sila ng kahoy. So, ibig sabihin, ang katawan ng ating Panginoong Jesus malakas. Kaya nga nung binuhat niya yung cross, di ba? Kayang-kaya niyang buhatin. Bakit? Eh ano eh, tawag dito, malakas yung pangangatawan niya eh. Bagamat hindi niya na kinaya nung una dahil nga nilalatay siya, mahaba rin yung nilakad, tsaka duguan siya, nagpatulong siya. Pero malakas ang pangangatawan niya dahil siyang isa sa karpentero. At dito, binigyan niya ng halimbawa ang mga tao na anuman ang hanap buhay mo, dapat ay nawawalhati ang Panginoong Diyos. At ang mga anghel ang kanyang kasama, sapagkat tunay na ginagampanan ni Kristo ang gawain ng kanyang Ama nang nagpapagal siya sa upuan ng karpentero, tulad ng siya ay gumagawa ng mga himala sa karamihan. So dito po mga kapatid, ano, bagamat siya ay nagkatawang tao, ginagawa niya yung pagiging carpenter, nawawalhati niya pa rin ang Ama sa langit. No, ang ating Diyos Ama sa langit, sapagkat siya ay Diyos Anak, ba si Jesus. Nawawalhati at napaparangalan niya ang Diyos Ama. Yan. Kaya nga si Jesus Christ ay nasa templo, di ba? Pagka-araw ng Sabat, yun ang kanyang kaugalian. At nakikipag-usap siya sa mga Pharisees, sa mga Sadducees. Kaya may isang panahon dyan na story na si Jesus Christ ay nawala. Hinanap siya ng kanyang mga magulang. Oh, at sabi niya, hindi niyo ba alam ito ang aking gawain? So hindi niya nakakalimutan yung kanyang obligasyon para parangalan at sambahin ang ating Diyos Ama. Kaya nga siya lumago sa espiritual. Kanyang itinuturing ang komisyon at otoridad na mula sa mataas na kapangyarihan ang hari ng langit. So bilang mga mananampalataya, katulad ni Jesus, kailangan ay magkaroon din tayo ng responsibilidad na ipangaral ang salita ng Panginoon. Siya ang siya ang mapangaralan, siya ang maitaas, mawalhati, mga kapatid. Bumaba si Kristo sa kahirapan upang maturuan niya tayo kung paano na sa ating pang-araw-araw na buhay ay makalakad ng malapit sa Diyos. So si Jesus Christ, hindi mo masasabi na, ay, kaya lang naman sumasamba si Jesus Christ sa Ama. O, ibig sabihin, kaya niya nawawalhati ang Ama. Di ba nakalagay sa John chapter 17 verse 5? Winawalhati ng anak ang Ama at ang Ama naman winawalhati niya ang anak.
Ibig sabihin, nagwawalhatian sila. Baka sabihin kasi ng mga iglesia ni Manalo, eh, si Jesus Christ, tignan mo, winawalhati niya ang Diyos, Ama. Ibig sabihin, hindi siya Diyos. Hey, nakalagay sa John 17 verse 5 na ang Ama, winawalhati niya ang anak. Winawalhati niya si Jesus. Ibig sabihin, sinasamba rin ng Ama si Jesus. So mga kapatid, no, lagi natin titignan yung mga verse na yun sa banal na kasulatan. At sabi dito, kinakailangan, no, na anuman yung estado ng ating buhay, mapaparangalan at lalakad tayo ayon sa kalooban ng Panginoong Diyos. So si Jesus, pinili niya ang pinakamahirap na buhay. Pinanganak sa sabsaban, pero hindi ito naging hadlang para sambahin ang Diyos, para walhatiin ang Diyos, para paglingkuran ang Panginoong Diyos. Hindi naging hadlang yung kanyang trabaho para walhatiin ang ating tagapagligtas. Maaari niyang harapin ang kahirapan, pasanin ang kanyang bahagi upang tustusan ang pamilya sa kanilang pangangailangan, maging sanay sa kahirapan, gayunman ay hindi nawalan ng pasensya. Yan po mga kapatid, ano? Lahat ng pangangailangan, tinustusan, yun, lahat ng kahirapan, tiniis, pero hindi naging madaya ang ating Panginoong Jesus. Hindi siya nang lamang ng tao. Ayan. At sabi dito, nandun pa rin yung kanyang pasensya. Yan. Kasi nga naman kapag carpenter ka talagang maubusan ka ng pasensya kapag ikaw ay laging sinasabihan ng ganito, sinasabihan ka ng ganyan, inuutusan ka ng ganyan, inuutusan ka ng ganito. So si Jesus Christ hindi naubusan ng pasensya. Siya ay naglilingkod, nagtatrabaho ng maayos, at inihahanda niya yung kanyang sarili para paglingkuran din naman ng maraming mga tao pagdating ng panahon. Ang kanyang espiritu kailanman ay hindi napuno ng makamundong pagsisikap upang hindi mag-ukol ng panahon at pag-iisip sa mga makalangit na bagay. So nakita nyo na, bagamat mahirap ang buhay ng ating Panginoong Jesus na nagkatawang tao, ay hindi nawala sa isip niya ang paglingkuran ng Diyos. Hindi siya nawalan ng panahon para sa mga makalangit na bagay. Kaya nga, sabi sa Lucas 4:16, di ba? At si Jesus Christ ay napa-Nazareth. At sa kanyang kaugalian, siya ay nangili ng araw ng Sabat. Ibig sabihin, laging hindi niya nakakalimutan na ipangili ng araw ng Sabat, sambahin ang Diyos na gumawa ng langit at ng lupa bilang tao. Ayan. Hindi niya nakalimutan ito. Ito'y kanyang kaugalian mula pa nung bata pa. So kahit na mahirap ang buhay, hindi niya nakalimutan ang Panginoong Diyos. So isang magandang halimbawa ito sa atin. Hindi kumo ang trabaho natin, ang buhay natin ay mahirap. Hindi kumo na tayo ay kahit isang tuka ay makakalimutan na natin ang Panginoong Diyos. Nakakalungkot na marinig na ay wala po siya eh. Hindi po siya makakasimba dahil siya po ay nagtrabaho. So hindi pa dapat burden ang pangingili ng araw ng Sabat sa pagtatrabaho. Pwede natin gawan ito ng paraan. O, pwedeng gawan natin ito ng paraan.
Dahil nga ay ito'y Panginoong Diyos ang ating sinasamba dito at hindi ang ating sarili. Mas mahalaga pa rin ang Panginoong Diyos kaysa sa pangsarili nating adhikain. Yan. Palagi siyang nakikipag-ugnayan sa langit sa pamamagitan ng awitin. Laging naririnig ng mga tao sa Nazareth ang kanyang tinig na pumapailang lang sa panalangin at pagpapasalamat sa Diyos. Di ba? Madaling araw, nananalangin ng Panginoon, pupunta sa bundok, nananalangin siya. Pupunta siya sa tahimik na lugar para manalangin, para umawit, para sambahin ang gumawa ng langit at ng lupa. So hindi niya nakalimutan ito, yung tungkol sa espiritual na buhay. Na ipamahagi sa mga nasa palibot niya ang isang mabangong impluensya at pinagpala sila ang kanyang mga pagpupuri at ay sila nagpapalaya sa mga masamang anghel at pinupuno ang lugar ng mabangong asamyo. So dito po mga kapatid, ano, si Jesus Christ mabait sa mga tao. Siya ay naglilingkod sa mga tao, nagpapagaling ng mga may sakit, pinapalaya sa mga demonyo sa mga tao. Kasang-ayon ng buhay at karakter ng Diyos ang buhay, ang kanyang buhay, ang kanyang pagkabata at ang pagbibigay wasto sa gulang ay nagparangal at nagpabanal sa bawat yugto ng praktikal na buhay, mga kapatid. Kaya huwag nating sisisihin ang Diyos, kaya huwag nating isusumbat sa Panginoon. Panginoon, mahirap kasi kami. Ginawa niyo kaming mahirap. Kaya paano kami makakasamba sa inyo? Pag mayaman naman, eh masyado kaming busy, Panginoong Diyos, para kayo ay sambahin. Sobrang yaman namin, marami kami mga responsibilidad na dapat namin gawin kaysa sumamba sa iyo. So walang pupuntahan, mayaman o mahirap man, pwedeng makalimot sa Diyos. Pero ano man ang estado ng buhay natin, ay hindi yun hadlang para sambahin ang gumawa ng langit at ng lupa. Di ba? Hindi yun hadlang, hindi dapat yun maging hadlang para gawin ang kalooban ng ating Panginoong Diyos. Yan. Kaya dito, mga kapatid ko, sa banal na kasulatan, ano, maging halimbawa natin ang ating Panginoong Jesus na si Jesus Christ, lumago si Jesus sa karunungan, sa pangangatawan, di ba? Kasi si Jesus lagi nagbabasa ng Old Testament. Remember, noong si Jesus Christ ay sinubukan tuksuhin ng kaaway, laging ang reply niya puro banal na kasulatan din. Nakabisado niya yung Bible, talagang sa karunungan lumago siya. Sa pangangatawan din, kaya mo bang mag-ayuno ng 40 days? Ibig sabihin talagang yung pangangatawan niya malakas. Naging kalugod-lugod sa Diyos, no? Kaugalian niya mangilin ng araw ng Sabat, pumunta sa sinagoga tuwing araw ng Sabat, umaawit siya. Hindi ko lang alam kung anong awit nila Jesus Christ, no? Tapos nagbabasa ng banal na kasulatan.
nananalangin, di ba? At siyempre sa mga tao, nagpagaling ng mga may sakit, inalalayan yung may mga karamdaman at tinawag yung mga taong makasalanan. Pinatawad yung mga taong makasalanan. So yan po ang ating Panginoong Hesus na ating huwaran. Lumago tayo sa apat na aspeto ng buhay. Sa karunungan, sa mental, physical, spiritual, and social. Yan po yung apat na yan. No, nawa ay maging balanse ang ating buhay at maging halimbawa tayo sa mga kabataan. No? Ang nakakalungkot, marami rin ang mga taong marunong sa Biblia, di ba? Alam ang mga talata sa banal na kasulatan. Kaya nga may nakita ko isang post, eh, napakaganda ng post na yon. No? Kahit kabisado mo ang Biblia, hindi mo pa rin matatalo si Satanas sa pagkakabisado ng Bible. Kaya niyang baluktutin yung mga katotohanan sa Biblia. No? Kung memorization lang, mas memorize si Satanas yung Bible. Pero matatalo natin si Satanas sa pamamagitan ng pag-apply ng mga katotohanan sa Biblia. Yan. Dahil hindi naman niya i-apply yun sa buhay niya. Kakabisaduhin niya para dayain tayo, baluktutin. Kasi yun yung pandaya ni Jesus Christ ni Satanas kay Jesus eh. Nung nagkatawang tao si Jesus, di ba? After nung 40 days na pag-aayuno, yung mga talata binaluktot niya tapos ipinandaya niya kay Jesus. Pero hindi niya nadaya si Jesus dahil kabisado rin ni Jesus ang Bible. In-apply ni Jesus Christ yung Bible. So matatalo natin ang kaaway sa pag-apply sa banal na kasulatan. So marami ang mga tao rin naman na sige ang apply ng Bible din. Marunong sa Bible. Malakas ang pangangatawan. At saka talaga mahigpit sa religion, no? Relihiyoso. Pero hindi naman marunong makipagkapwa-tao. Yun naman ang bagsak doon. Kinakailangan balanse, mga kapatid. Marami mga tao magaling makikapwa-tao, lalo na yung mga politician, pero hindi naman makadiyos. Hindi naman marunong sa Biblia. So kinakailangan ay balanse, mga kapatid. So hindi po pwedeng katawan lang, hindi po pwedeng mental lang, hindi pwedeng spiritual lang, hindi po pwedeng sa tao lang, kundi lahat yan, apat, mga kapatid. At nawa, sa apat na ito ng aspeto ng ating buhay, maging halimbawa tayo sa mga bata, sa mga kabataan, lalo na sa ating pong mga anak na nakapaligid sa atin. At siyempre, maipakita natin sa Panginoong Diyos na siya lamang ang ating inaangat sa sanlibutan na ito at wala nang iba pa, mga kapatid. So sama natin sa panalangin ang mga nasalanta ng bagyo at siyempre yung ADRA Adventist Development relief agencies, ayan, ay naghahanda na para tumulong sa mga nasalanta o tumulong na sa panahon natin ngayon. So pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Diyos at patuloy nating ipanalangin ang buong sambayanan ni Sister Ria. Ayan, gayon din po ang mga kapatid natin may mga karamdaman. Isama rin natin patuloy sa panalangin na sila ay gumaling sa tulong ng ating Panginoon. Sila Sister Abel, ayan. At Hermino, Hermino, no? Ana Rosbel Tulin Hermino. So yan, isama natin sa panalangin na siya ay gumaling din. At siyempre mga kapatid, yung ating mga pangangaral, mga church planting, isama rin natin ito sa panalangin at yung paparating na Voice of Youth. So God bless po sa inyo pong lahat at patuloy tayong patnubayan ng ating tagapagligtas. So pakinggan na po natin ang awit, papuri sa ating Panginoon at panalangin sa pangunguna ni Brother Melvin Bilasano. Muli po, happy, happy Vesper po sa inyo pong lahat.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po muli sa umaga na ito. Muli niyo kaming ginising. Binigyan kami ng sapat na kapahingahan sa buong magdamag. At higit sa lahat, napaka-importanteng bagay na makakonect po kami sa inyo sa pamamagitan ng devotional na ito, na makita namin ang kahalagahan ng aming buhay sapagkat kami inyong iniibig anuman ang aming mga status ng pamumuhay. Mayaman man, mahirap, Panginoong Hesus ay naglingkod para sa amin. Kayo po ay naglilingkod, nagbibigay sa amin ang aming mga pangailangan. Kami po ay humihingi ng tawad sapagkat ito sa aming pagiging mahina, madali kami matukso ng kaaway. Patawad po sapagkat mas nauubos ang aming oras sa makasanlibutang bagay. Aming patuloy na pinapanalangin, lalo na ang mga kabataan. Nasamahan kami sa aming araw-araw na pamumuhay. Makapagtuon kami ng oras po sa inyo para maipakita namin ang aming pagmamahal po sa inyo. Tulungan niyo rin po kami na mabago ang aming mga kinahihiligan. Bagkus natutunan namin na kumunek po sa inyo sa bawat sandali. Upang sa ganoon kami ay patuloy na magkaroon ng gabay sa aming mga gagawin, sa aming mga plano para sa aming buhay. Sa pagpapatuloy na aming panalangin, aming patuloy na sinasama sa panalangin si Sister Darlene Ira. Siya po ay mas lalo pang bumababa ang kanyang platelet sa mga panahon na ito. O dakilang Diyos, amin pong pinagsusumamo na ipakita niya po sa kanya sa mga oras na ito ang inyong pagmamahal. Pataasan niyo po ang kanyang platelets, ang kanyang laboratory. Gumanda ang kanyang dugo. Makita niya ang iyong pag-ibig na siya ang nagpagaling po sa inyo at higit sa lahat, patuloy po siya na maikwento niya ito sa iba.
At sa pamamagitan nito mababagong muli ang kanyang buhay. Salamat po, Ama, sa pagdinig ng aming panalangin na ito at salamat sa inyong pagbibigay ng inyong pagmamahal. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ng fast recovery sa pamangkin ni Sister Marites Loreto, si Angel Frianesa. Gayon din yung tatay ni Ma'am Jamie na may sakit. At si Kuya Arman sa patuloy na kalakasan ay aming patuloy sa sinasama sa panalangin. Si Sister Ana Rose Bellarmino sa kanyang patuloy na pagtitreatment. Si Brother Rafael Bandejas at si Jan Hunsya na may kidney stone, Ama. Ang mga pamamaraan na aming ibinahagi sa umaga na ito naway makatulong ng malaki, guminhawa ang kanilang pakiramdam. At sa ganun ay maging maayos ang kanilang kalagayan. At sa iba pa na amin nakarinig ng kaalaman na ito, nawa ito ay aming mapakinabangan, ma-share din naman sa iba. At makatulong na ang inyong pamamaraan, ang natural na pamamaraan, ay hindi mawawala at the best na aming magawa. Patuloy din namin sinasama sa panalangin ang pasasalamat. Ang pasasalamat ni Ate Rebe na siya ay maayos ng kanyang pakiramdam sa mga sandali na ito. Ay siya po ay inyong samahan patuloy na lumakas patuloy hanggang makabalik ang kanyang tamang katawan at makasimba bukas at makapaglingkod sa inyo. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ng mga kapatiran na naapektuhan ng bagyo. Tulungan sila na mabilis makarecover, makapaglinis, makapaghanda, maibalik ang mga nasirang kabuhayan, mga magsasaka na baha. At gayon din ng ADRA, amin sinasama sa panalangin sa kanilang pagsuporta sa mga nasalanta. Ingatan po sila sa kanilang pagbiyahe. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ng comfort kay na Sister Rhea sa kanilang pamilya. Patuloy na ibigay niya po sa kanila ang kanilang pangangailangan sa mga panahon na ito. Patuloy nila makita ang maliwanag na inyo binibigay sa kanila mga pangako na mas mabuti kaysa sa kanilang kawalan sa buhay. Amin din dalangin patuloy ang mga gawain sa aming mga nasasakupan ng BPX Children's Evangelism sa iba't ibang mga lugar. Ang place to worship para sa Santa Rosario ay patuloy nawang magkaroon ng magandang resulta ang mga ito. Dalangin din namin sa patuloy ang mga pamilya na nakikinig ngayon. Ingatan kami sa maghapon na ito, maging sapat na aming oras para sa paghahanda bukas ng araw ng Sabat. Kasama namin si family ni Sister Emily Macalalag, si Manong John, gayon din ang family ni Reynard Wenzel Garcia, Ruby, Ani, si Nicolo, Andre Garcia, at ang baby na nasa sinapupunan. Patuloy nawang manampalataya sa Diyos ang pamilya na ito At makita ang inyong kabutihan sa bawat araw. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ng family nila Romnick, Olivia, Veronica, Rebecca, Francisco, sila Annie, Patrick, Nicole at Trixie. Naway patuloy nilang makilala ang lubusan ng Panginoon, maramdaman ang kanyang pagmamahal at ang kanyang pagpapatawad, ang kanyang pagiging maawain at namin dakilang manunubos. Kaya din ang family ni Sister Melissa Gamboa kasama na yung kanyang anak na si Brother Melvin ay patuloy namin sinasama sa panalangin. Ngayon din yung mga malayo sa family na nagtatrabaho sa malayo. Si Brother Rudy Masiklat, si Sister Isa Erilla, Sister Joy Valencia, Sister Tintin Paa, Brother Buboy Paa, at ang iba pa na hindi namin nabanggit. Kaya din kasama yung tatay ni Sister Joy Valencia na malayo sa kanilang bahay sa mga sandali na ito. Nawa siya ay makauwi na, makasama ang kanyang pamilya at ma-enjoy ang buhay kasama ng kanyang mga mahal sa buhay. Patuloy namin sinasama sa panalangin ng mga kalakasan, healing and recovery ng mga sumusunod. Sina Ate Lorna, si Kuya Bobby, Ate Grace Samano, Sister Amy Kilantang, si Nanay Fina, si Tatay Rudy, Baby Josiah, si Brother Benjamin Munti, Sister Lynn Peralta, Sister Buena, Sister Peachy, si Ma'am Lovejoy Diwa, at si Brother Gregorio Santin, Kuya Jerry Bourbon, si Ma'am Sheila Kasamurin, si Feli Domingo, Brother Lorenzo Cabiedes, Sister Lorna Cabiedes, Brother Munti, Sister Ana Manuel, si Christopher O'Malley Coderes, at si Sister Elise, Erica Elis Santos Rivera, si Sister Tina Santos, at ang iba pa naming mga kapatid na hindi namin nabanggit. Kasama na rin ng aming mga prayer request na nasa laman ng aming isipan. Ay sama namin sa panalangin at salamat sa pagdinig sa aming mga panalangin at salamat sa inyong mga pangako. Salamat sa inyong pag-ibig. Patawarin po kami kung kami man ay nagkulang at nagkasala. Ito pong lahat ay aming nilalapit sa inyo sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amen.